Ano po masasabi ninyo?
Para sa'yo, dapat may asenso ang buhay.
Para sa akin, mga daan inayos mo, napabilis ang luwas sa bayan, hanap buhay lumago.
Sa Build, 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 hindi tayo tumigil sa pagtrabaho.
Para sa akin, panatag ang loob ko na kahit sa pandemya, binigyan mo ko ng trabaho.
Para sa akin si Mark, si Mark Villar.
Anim na taon akong nasa Kongreso para makatulong sa lahat, lalo na sa kabataan.
Engineer Alcantara, you were promoted as district engineer in twenty nineteen.
Yes, Your Honor.
Who appointed you?
Secretary Mark Villar, yes, Your Honor.
So it was the form, former secretary, and that was from the previous administration of the former president.
Former, uh, Yes, Your Honor.
Okay.
Ano po masasabi ninyo?
Associate, how do you know ba si Alcantara? Kasi ang sabi niya, he promoted.
Sir, he is uh, organic sa Department of Public Works and Highways.
Okay.
He's been there career.
Tapos sir, how do you explain po yung medyo marami yung... Sir, yung marami yung sa, sa term niyo yung mga Discaya na nakuha ang projects. Paano yun, sir? Sir Mark, konti lang, sir. Sir Mark, Sir Mark.
Higit labing walong bilyong piso na kontrata na nakuha umano ng kumpanya na may koneksyon kay dating D P W H Secretary at ngayon Senador Mark Villar ang naisiwalat na award umano ang bulto ng proyekto kung hindi sa balwarte nila sa Las Piñas ay sa malaking bahagi naman ng Calabarzon.
Naglagay sa pwesto ng ilan sa mga itinuturing na B G C Boys o Bulacan Group of Contractors, na ilan sa most controversial personalities ngayon sa flood control scandal, na ang isa sa top public works contractor sa Las Piñas na siyang kilalang balwarte ng mga Villar ay pagmamayari mismo ng pinsan ni Senator Mark. Kapagtala ang I and E Construction Corporation ng mahigit four billion pesos worth of public works contracts sa National Capital Region mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-five. eighty-four out of eighty-nine projects nila sa Metro Manila matatagpuan sa Las Piñas na nagkakahalaga ng three point five billion pesos. Tila mas malaki ang nakobra nilang mga kontrata sa Calabarzon. From twenty sixteen to twenty twenty-five, nakakuha ng forty-five D P W H contracts ang kumpanya na aabot sa four point six billion pesos. Pinakamalaking bulto ng kanilang mga kontrata sa Calabarzon makikita sa iba't ibang bayan ng Cavite, na siyang kilalang lugar din ng ilan sa mga massive private at real estate properties ng mga Villar. Ang kasalukuyang authorized managing officer ng kumpanya, si former Las Piñas Councilor Carlo Aguilar. Natalo siya sa nakaraang halalan matapos kalabanin sa pagka-mayor ang pinsan din nitong si April Aguilar. Tumakbo si Carlo sa ilalim ng Villar Matriarch at nooy congressional candidate na si former Senator Cynthia Villar. Sa mga nakalap na dokumento ng Bilyonaryo News Channel, tila nailipat lamang ang kumpanya sa pangalan ni Carlo Aguilar nitong nakaraang taon. Base yan sa isang twenty twenty-four contract ng D P W H. Sa isang twenty seventeen contract naman, isang Manuel Ilagan ang nakalagay na presidente ng kumpanya.
Sa twenty twenty-two contract naman na ito, isang Maria Angelica Amy Ilagan na ang nakalistang presidente. Ang isang kumpanya ang pinsan ng mga Villar na nakakubra rin ng hundreds of millions of pesos worth of D P W H contracts. Ayon sa sumbong sa Pangulo dot P H, nakakubra ang Motion Trade Development Corporation ng apat na flood control projects mula twenty twenty-two sa mga lalawigan ng Cavite at Quezon. Aabot ang presyo ng mga kontrata sa three hundred ninety point nine million pesos. Ang Authorized Managing Officer, mismong si Carlo Aguilar din, ang kontratang hinahawakan ng Motion Trade ng mag-isa at laging may ka-joint venture. Dalawa ang nakita naming common companies na laging katuwang ng Motion Trade. Una, ang I and E na pagmamayari rin ng mga Aguilar. At ikalawa naman ang Omnicon Builders na pagmamayari ng isang Loida Dumali. Nakakita ang aming team ng dalawang kontrata ng Motion Trade at Omnicon Builders sa Las Piñas. Parehong flood control structures na nagkakahalaga ng ninety-three point five million at eighty-five point nine million pesos. Ayon kay Congressman Santos, mayroong apat na kontraktor sa Las Piñas na nakakuha ng pinakamalalaking bulto ng mga kontrata ng D P W H. Kabilang dyan ang dalawang kumpanyang pagmamayari ni Aguilar at ang Omnicon Builders. Halos lahat ng kontratang hawak nito matatagpuan lang din sa Las Piñas at Cavite. Kung pagbabasehan ng sumbong sa Pangulo website, nakakubra ang kumpanya ng twenty-one flood control projects mula twenty twenty-two na nagkakahalaga ng one point three billion pesos. Labing siyam ang matatagpuan sa Cavite, dalawa sa Las Piñas City at isa naman sa Batangas. Konektado rin sa isa pang pamilyang malapit din sa mga Villar ang nagmamay-ari ng kumpanya na si Loida Dumali. twenty fourteen nang umattend si Dumali sa mismong birthday celebration ni late Cavite Governor Ayong Maliksi. Ang anak nito na si incumbent Imus City Mayor Emmanuel Maliksi, makikita naman sa isang picture kasama rin si Dumali noong twenty eighteen sa isang restaurant sa Imus. Mismong ang oath-taking ng One Imus Legacy Team ni Mayor Maliksi noong twenty nineteen isinagawa sa isang kilalang hotel kasama mismo si nooy Senator-elect Cynthia Villar. Sa isang twenty twenty-five post naman, dumalaw ang Diwa Party List sa pangunguna ng isang Baby Aguilar sa Imus para maghatid ng kanilang tulong sa lungsod. Hindi nakaupo ang Diwa Party List sa twentieth Congress, pero mula twenty ten hanggang twenty nineteen, naupo bilang representative nito ang asawa ni Senator Mark Villar na si ngayoy D S W D Undersecretary Emmeline Aglipay Villar. Ang kapatid ni Usec Emmeline na si Michael Aglipay naman ang humalili bilang representative ng party list. Si former Congressman Aglipay rin ang nakalagay na C E O ng Maxi Homeland and Development Incorporated, isang kumpanya na una nang inireport ng Philippine Center for Investigative Journalism na na-acquire ni Senator Mark mula pa noong two thousand nine. Kung susumahin, aabot sa two hundred thirty-three projects o katumbas ng nine point eight billion pesos ang mga kontratang nakuha ng Omnicon Builders sa N C R at Calabarzon mula twenty sixteen. Pinakamalalaking bulto nito makikita sa Cavite at Las Piñas. Ayon sa datos ng D P W H, biglang lobo ang mga kontratang nahawakan ng Omnicon sa Calabarzon mula twenty twenty-one. From three hundred fifty-six million noong twenty twenty, naging eight hundred eighty-seven million pesos ito sa sumunod na taon. By twenty twenty-four and twenty twenty-five, umaabot na sa mahigit two billion pesos ang mga nakukuha nitong kontrata sa rehiyon.
Kung pagbabasehan ng mga datos na nakuha ng B N C, aabot sa at least three hundred sixty-seven contracts from twenty sixteen o katumbas ng eighteen point five billion pesos ang nakubra ng umano'y Villar and Aguilar linked companies sa loob ng mga taong naging D P W H Secretary at Senate Committee on Public Works Chairperson si Senator Mark Villar.
Pinangunahan ni Senador Mark Villar ang investigasyon sa mga D P W H official. Pero paano matitiyak ang accountability kung posibleng dawit din dito ang kanyang pamilya mismo?
Ngayong araw, si Villar mismo ang namuno sa Senate Public Works Committee hearing at nag-iimbestiga sa mga opisyal ng D P W H.
So, ano lang, tuloy-tuloy naman yung master plan project.
Yes, Mister Chair.
Walang tigil naman yan. Ah, okay. So, because I remember that between <clears throat> different administrations, eh. So that has been continuous. The master plan for, just to clarify, the master plan for flood control has been continuing and continues till today.
Hanggang sa ngayon, wala pang tugon si Villar sa mga issue ng mga kumpanyang konektado sa kanyang pamilya.
Isang bagong task force ang bubuuin ng Office of the Ombudsman at ang tututukan lamang nito ang investigasyon kay Senador Mark Villar kaugnay ng mga maanomalya umanong flood control projects. Partikular ang pagiging kalihim niya noon ng Department of Public Works and Highways sa ilalim ng Administrasyong Duterte.
Because it did not start the last two years. It started way back, started in tiny bits in twenty eighteen, started to grow. When they perfected the system, it started in tremendous leaps and bounds.
Kaya kasama rin sa iimbestigahan ang kanyang inang si dating Senador Cynthia at kapatid na si Senador Camille Villar. Tinukoy ni Remulla ang mga proyekto sa balwarte nilang Las Piñas at kalapit na Bacoor, Cavite.
Kasi andun yung mga lupa na nag-benefit din eh. The, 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 they're the landowners also that benefited from that. So we have to look at that also. We're forming a new task force for that. Uh, for the, just for Villar itself. Yung, yung Zapote River Drive, together with the Bacoor properties that were boundaries on the rivers, no? Dinaanan ng river. There were improvements made in that, in that area. That's one thing that has to be looked at. Ano yun eh? Pag tiga roon ka, pag dumaan ka ron, alam mo kanilang lupa yun. Nakita mo yung river wall. Tanong mo, sino ba gumastos? Gobyerno o sila? Uh, ganun kasimple yun.
Marami nagtatanong bakit si Mark tahimik lang.
Batay sa inilabas niyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o S A L N, mahigit one point two six billion pesos ang idineklarang net worth ni Senador Mark Villar. Kabilang sa kanyang assets ang mahigit three hundred forty-nine million pesos na mga bahay, condominium units at lupa. Wala siyang idineklarang liabilities.
Si Mark Villar ang nangunguna sa listahan ko ng pagkasenador. Nakita ko ang kanyang napakaraming nagawa mula norte
hanggang sa Mindanao, ramdam ang benepisyo sa kabuhayan.
Walang pagod na nagtrabaho para ang milyon-milyon magkatrabaho kahit sa gitna ng pandemya.
Modernong mag-isip para sa mga problema ng bayan.
Si Mark Villar, masipag magtrabaho para lahat ay magkatrabaho.
Ano po masasabi ninyo?
All of this time, the funding of all projects was cleared through Usec Cabral for approval by Sec Mark Villar. From time to time, Usec Cabral would ask me to submit detailed list of projects with regards to lump sum fund allocations of D P W H, which list she sometimes would approve herself or forward to Sec Mark, Mark Villar for approval. Among others, this included EDSA and other major roads, project allocations, maintenance of creeks and waterways, et cetera. The commission for these approved projects was ten percent and divided as follows: fifty percent to Carlo Aguilar, presumably for Sec Mark Villar, twenty-five percent Usec Cabral, twenty-five percent for myself.